Ako po'y liblib na sementeryo ng Valencia.
Ako po'y naglakas loob na pumunta sa isang abandonadong libingan ng Valencia.
Liblib na sementeryo. Ito'y uh, kilala na maraming mga kababalaghan, marami raw ang lumilitaw tuwing pagsapit ng
Marami raw kasi mga lumilitaw dito tuwing pagsapit ng hating gabi.
Ito po'y nasa sasakyan.
Umaambon sa gabing ito at ang liwanag ng buwan ay natakpan ng makapal na ulap.
Ang pupunta sa dilim. Ayan po, makikita niyo, sobrang dilim.
Mga kapatid, samahan niyo ako at sabay natin diskubrihin ang kababalaghan na ito.
Sobrang dilim.
Ito na. Ito na. Ito. Naaaninag ko na ang kinalalagyan ng abandonadong libingan. Isa itong liblib na lugar. Napaligiran ng mga kawayan at kasukalan. Ito na mga kapatid, samahan niyo ako. Habang papalapit na ako sa bukana ng libingan, nagsisitayo ang mga balahibo ko. Ayan, naririnig niyo ba ang mga pagdadaing at iba't ibang uri ng tunog ng mga laman lupa? Ito lamang mga kapatid, senyales ito na may kaibang uri ng mga nilalang na andito ngayon. Ah, samahan niyo ako. Ito, malapit ako. Lalakasan ko na ang loob ko. Dahil alam ko na hindi ako nag-iisa. O Diyos ko, patnubayan niyo po ako. Ayaw kong, ayan, bubuksan ko na ang gate ng lumang libingan na ito. Ayan, ah, antabayanan niyo mga kaibigan, mga kapatid, antabayanan niyo. Sabay tayong diskubrihin natin ang mga kababalaghan na ito. Ah, ah. Hanggang dito na lang. Abangan niyo ang next episode at huwag